kuha Ayan. nasa labas yung butiki Tukunin niya talaga yung butiki <laughs> nakalabas yan panda ayan o oh. o oh, panda tignan mo ayan o oh, nasa labas o oh. hindi mo makakuha pasaway o oh.

Ayan na, panda Dabuti kayo Hindi mo makuha yan Ayan na, makikita na, panda Ayan na, panda Lana. Wala, di marunong. Di marunong. Okay, <laughs> taket ka pa, di ka naman marunong ah. Oh, gumulong. Tikurin, tikurin. Gumulong. Wala na.